Pau Salud, Pau Salud. Anong pinaggagawa mo sa buhay mo, Dre? Ha? Anong pinagagawa mo sa buhay mo? Ganyan ka na ba ka-desperado para magpapansin ka na lang sa akin, Pau Salud, ha? Alright? Pupunta-punta ka pa kung saan man yan, kung saan man gym mo na yan para sa training camp, ha? Sabi mo pa, improving my power, what? <laughs> Sigurado ka ba sa pinapasok mo, Brad? Oo, kasi nakikita ko yung mga video mo. Ah, napapakamot ako, Dre. Okay, sige, sige, ganito na lang. Ah, tutulungan kita, tutulungan kita sa pagpapahip. Nagpapahip ka eh. Alright, nagpapahip ka. Siguro, bakit? Siguro, wala na talagang hype sa Kangkong, kay Kangkong, no? Ay, wala na talaga, wala na naniniwala sa akin. Sige, si S B na lang. Si, kay S B naman ako kukuha ng ano, ng hype. Okay? Pero again, Pau Salud, hindi porket nasa B O T Y ako at hamunin mo ako, eh automatiko, nasa B O T Y ka na, nagsabi ka pa daw na, opera nyo ako, opera nyo ako, wow! Di ba? Pau, alam mo yan. Okay, hindi porket ganyan, eh automatiko ka na makakapasok. Kailangan maging deserving ka muna. Mag, yun ba yung hype mo, kailangan makatotohanan, hindi yung nakakatawa, Dre. Di ba? Partidahan na kita. Sige, mag-ensayo ka na mag-ensayo. Ako, magpupuyat ako, Pau Salud. Di ba? Pero sige, tingnan natin. Ah, kayo, boxing fans, gusto nyo bang makitang patulang ko to, si Ampaw Pau Salud? Di ba? Nagpapapansin eh. Ha? Gusto nyo bang makitang uh, magpalitan kami ng mga ligaw na suntok? Di ba? O may trainer siya, nasa training camp siya. O sige, pagbigyan natin. Well, ganun talaga ang sikat eh. Di ba? Ako na yung kino-call out. Ako yung uh, laman ng mga content. Di ba? Yung, uh, yung uh, aking uh, sinasabi yung may relevant, relevance na ngayon. Di ba? Tingnan natin. Pau, sige. Ako, papartidahan kita. Ikaw, mag-ensayo ka ng mag-ensayo. Siguro mga, sige, isang buwan, sige. Okay? At uh, ibigay mo sa akin ang pinakamalakas mo. Di ba? Pakita mo sa YouTube, sa, sa mga video mo, pakita mo kung ano na yung uh, talagang uh, masasabi kong karapat dapat ka ng patulan, di ba? Kasi alam mo, dinidegrade mo yung ano mo, yung imahe mo eh. Mula sa father of, you know, Philippine boxing uh, vlogger, 'di ba, dito dito sa ating bansa, kauna-unahan kumbaga sa U S parang Elie Seckbach. Ngayon na nag-aano ka na lang, nagpapapansin ka na lang kung kani-kanino. Sabi nga ni, baka ngayon sasang-ayon ako kay Badong Gatong, ano? Kay Badong Kangkong. Nang sinabi niyang banban ka, di ba? Well, sige. Boxing fans, gusto niyo bang makitang magpalitan kami ng ligaw na suntok ni Ampaw Salud? Comment down below. G, let's go!